Oh my goodness.
Tapos.
Okay.
Tapos na?
Okay. Hindi dumugo.
Hindi ah.
Hindi.
May nahit nga siguro akong ano noon.
Oo.
Ay, sakit. Okay.
Isa lang, tama na.
<laughs> Isa lang muna.
Isa lang.
Isa lang ang masakit eh.
Oh, sabi mo. Ang sakit.
Bukas na may off ka ano. Kailan ka babalik?
Sa Martes. Kung kailangan niyo ng appointment, sabihin niyo sa akin.
Siya ang tagat.
Kikitang-kita pa isa. Uy, bawal, uy. <laughs> Demanda tayo dyan.
<laughs> Okay.
Grabe.
Hindi masyadong masakit. Yan sa akin, sobrang sakit eh.
Kasi naramdaman mo yung pag mo
Oo.
Oh, tapos binalik ko pa.
eh. Oo.
Hindi pwede kasi dapat isang bagsakan lang yan.
Tinanggal ko.
Halika, halika, halika.
Dumugo kasi.
Hindi, ayoko.
Isang bagsakan lang.
Eh, wag, ayoko.
Huwag mo sabihin kasi masakit.
Ko. Ayoko.
Ha?
Di, parang kagat nga ng langgam.
Ayoko.
Dito, wag dyan, dito ang hindi wala dito sakit.
Huwag mong iisipin na masakit.
Ipitin mo to, hindi masakit.
Ay, hindi yan baka lumabas ang kwan ko dito, dugo ko.
Ah, ganyan nga.
Ang masakit dito, hindi dito masakit.
<laughs>
Kahit kurutin
Baka nervyos.
Sige na.
mo sa ina. Tignan mo, tignan mo sa Ah.
Mawala ka agad ka.
Uy, ang sakit,
Ah.
Ah.
masakit, masakit.
Nako.
Masakit.
Yan, dito, dito, oh.
Hindi yan siya pwede.
Ay, hindi. Huwag na, ganito na.
<laughs> Masakit pang manganak.
Okay na.
Ito na, itago mo na to.
Takot talaga ako sa ganyan.
Sige.
Ako nga, hindi ganito ako.
Pati nga.
Pantay ba?
Parang hindi ulitin ko.
<laughs> Uy.
Maganda.
Huwag.